Tanong ko kay tay, ano yung dahilan kung bakit parang ilang sila sa tao?
Parang ano, nahilo ako.
Ah, nahilo ka?
Oo.
Biglaang tinamaan ng sakit ang lolo ng Tres Marias dahil siguro sa matinding pagod sa pag-uuling ng mga nakaraang araw. Dala na rin siguro ng katandaan at medyo mahina na ang kanyang katawan. Maganda magandang araw po mga kalingap. Andito ulit tayo ngayon sa lugar nila Tatay Obet, ang lolo ng Tres Marias, kung saan ay muli natin po babalikan kumusta na kaya siya. At luto na ba yung mga uling na ginagawa nila? At syempre malalaman po natin yan at medyo may kalayuan lakad pa po para pumunta tayo dun sa lugar ni Tatay Obet, ang lolo ng Tres Marias. Ayan, let's go po at alamin natin kung ano yung ginagawa nila ngayon. Doon po sila nag-uuling sa medyo may kalayuan. At dito, may daan dun, doon. Ay, para may ano yata doon. Ayan po at may sapa po dito. Napakaganda po ano, napakalinis. Oh. Napakalinis ng sapa. Ito po yung daan. Nagsako na sila. Andiyan, pa Obet. Mayo. Wala. Ano kaya nangyari doon? Ano? Ha? Puntahan ko nga kung ano nangyari. Ah, tinamaan. Sa pag-uuling siguro ano. Grabe. O si Kuya. <laughs> Ano, luto na?
Ayos na.
Maka 100 sako kaya?
Ay, wala.
<laughs> Hindi pa.
Hindi pa nga kalati.
<laughs>
Baka mga 40 naman siguro.
40 din. Ayos siya. Araw ng ano, hindi nag-uuling.
Dalawang araw na.
Nagkakatang ano.
Ayan. Pinsan mo si, ano, si Kuya Rini.
Oo. Primero kami pinsan.
Oh, pumunta tayo doon. Pag ribbon cutting, ano.
Oo.
Sama kita. Ayan po. Ah, ganyan ginagawa niyo.
Hmm. Yan.
Ah, may ano pala, may... Kumusta kayo doon? Puntahan ko doon. Dalan ko na rin ng gamot tsaka ano, yung lugaw na rin, lugaw.
Gamot. Ito.
Baka hindi nakakain o hindi nakapagluto ron.
Oo. Uuwi na ako mamaya.
Puntahan mo siya. Ah, sige. Kasi unahin mo muna to, no?
Hmm.
Paano mo nilalagay yan?
Yan, sinasako.
Ay, ito. Ayan. Ay, nagmerienda na kayo?
Oo. Yung dala mo kanina, yung minerienda ko na.
Oo. <laughs> Ayan po. Dinala kasi natin kanina ng ano. Oh, magaganda, no?
Hmm.
Quality. <laughs> May order.
<laughs>
Quality nga yung kahoy.
Quality rin, ano? May order na yata niyan.
Meron na.
Yan, di man bawal yan kasi sa private yan, eh, no?
Private. Tituladong lupa.
Ang bawal yung ano, yung nasa gubat. Ayun ang bawal.
Oo.
Mga forest. Ah. Yung nakakano sa punong kahoy.
Dahil
Nakakapikto. Ito. May laman pa yan, may laman pa.
Baka mga Oo, meron pa yan.
Puno pa yan.
Hmm.
Kaso nagbabaga pa, baga ano? Sinasabayan.
Marami pang mabaga pa talaga.
Sinasabayan mo na lang ng ano.
Sinasabuyan ng tubig. Para mamatay yung apoy.
Bigla Nung ano, nandito pa yun si Payubit.
Kahapon.
Ha? Kapo nandito pa.
Kahapon. Oo, ng maga.
Tapos hindi na nagbalik-balik.
Hindi na. Sabi kasi, wag na magtapas ng niyog.
Nagtapas pa ng nyog.
Nagtapas pa ng niyog.
Para saan? Nagtabang lang.
Hindi. Gusto madagdagan yung pira niya <laughs> siguro.
Ah, may bayad.
Oo.
Magkano ang ano?
500 na 1,000.
Nakailang libo siya?
Naka 700 lang.
Ay, di kulang-kulang 500 lang bayad.
<laughs>
<laughs> Parang nakuha niya ng bayad, di pa?
Oo. Hindi pa nandyan.
Kawawa man ano.
Inaantay nga at yung bayad niya.
Oo.
Eh, wala naman dinadating. Yung pala may trangkaso.
Di pa. Bigla nagkatrakaso. Ano yan? Ah, sinasabuyan mo na lang ng tubig.
Sinabuyan ko na yan.
Lahat.
Oo.
Yan, kahit di pala sabuyin, kusang namamatay yung apoy. Pag, ano na.
Ay, hindi rin.
Di rin.
Hindi rin. Kaya pinabayaan mo apoy dyan, ubos yan.
Pag ganyan.
Oo.
<laughs> Ayan po mga kalingap. At yan pala nangyari kay ano. Dalan po natin ng, kahit Bioflu, pwede na siguro yun.
O, Bioflu.
Ano? Bioflu. Tapos lugaw. Pwede na.
Mm.
Puntahan ko muna si Pay Obet.
Oo.
Dito ko muna. Ikaw lang nagsulo na ganyan, nagsako.
Oo.
Grabe.
Kaya-kaya mo naman siguro.
O, tsatsagaan at may sakit.
Ano ba yung sarili mo?
<laughs>
Nakikiuling lang kayo?
Nakikiuling na kami. Sa kanyang lupa ito.
Ah. Hati man siguro ano?
Hindi.
Ay, hindi.
Bigay lang yan.
<laughs> Ah, bigay lang. Ah. Ayo. Nakakasagabal ano. Maganda yan. Para, eh, tatlo sila naghahati pala dito. Ano? Dalawa lang.
Dalawa lang kami.
Ah, second dalawa lang.
Oo.
Kaso ano eh, gasino lang yung makikitain dito ano. Yun ano. Pero ano lang, tiyaga lang.
Tiyaga.
Ah. Sige po.
Walang magagawa eh. Walang trabaho.
<laughs>
Hindi nakapagtapos.
Anong tapos mo?
Grade 4 lang ako.
Grade 4?
Mm.
Dapat nag ano ka pa, aral pa.
Wala eh. Mahirap lang.
Grabe.
<laughs>
Ganun talaga ano. Pero kung pagkataon may makapag-aral ka pa niyan.
Kung may pagkataon.
Punta ko muna doon si Tatay Obet.
Oo.
Ano kayang itsura niya doon ngayon?
Eh,
Ano?
sigurado nakabaluktot yun.
Baluktot na naman.
Mm.
Tingnan natin kung baka hindi pa nakain. Dala ko na rin ng pagkain.
Oo.
Saka gamot.
Baka awa naman.
Sige, ano, bro.
Mm. Uuwi naman ako mamaya.
Ayan. Yan po mga kaliw. May isa pa pong ano dito. Talagang ano, natural water. Ano, bukal. Yung dinaanan ko dito papunta dun sa pinag-uulingan nila. Palang araw mga kalingap, at dito na tayo kay Tatay Obet, kay sa lolo ng Tres Marias, kung saan ay nabalita natin doon sa kasama niya doon, sa katulong niya sa pag-uuling ay biglang nagkatrangkaso. At kapong pa po may trangkaso at hindi makapagtrabaho. Ayun, kung kumbaga si kasama niya doon ay solo lang na nagsasako ng mga uling, at nakita niyo naman sa first intro ng video natin. Ay may dala tayong ano, lugaw. Yan para at gamot po para makainom ng gamot si tatay. Hi. Ay. May sakit kayo? Trangkaso? Ha?
Wala naman.
Ha?
Wala naman.
As, sabi na may
Wala, kuya. Parang ano, nahilo ako.
Ah, nahilo ka.
Oo.
Ah, bangon ka tayo. Kumain ka na?
Oo.
Ano? May dala akong gamot. Kailangan mo ng gamot. Paracetamol yan. Rexidol. Pero hindi man masama ang pakiramdam mo.
Hindi naman. Yan lang parang ano, na ikot sa pagtingin ko.
Naikot? Oo. Ay, siguro kaka, ano, paghigla mo. Ito may dala akong ano sa'yo. Lugaw. Saka ano.
Pagod lang.
Nagluto ka na. Ah, siguro pahinga ka muna, tay.
Tubig.
Eh, yung kasukaling ano, yung sama yung pakiramdam mo. Inumin mo na lang dalawang gamot. Ano ba?
Eh, ilang araw ka nang hindi napunta ron? Ah, kapon. Yun nga, eh, sulo lang daw siya dun sa ano. Sulo lang daw siya dun sa yung pamangkin mo, ano? Akala ko sinaing na to.
Hindi, tubig yun. Tubig. <laughs> Iniinit ng tubig.
Ah, tubig, mag ano ka? Magkakape ka.
Oo.
Ayun. Pumayag na si Kalingap Rab na pupunta tayo dun. Ano, pag may budget tayo.
Oo.
Akala ko naghanap ka na ng ginto. <laughs> Pero ngayon okay na.
Oo, hindi naman masyadong ano.
Hindi katulad ng mga nakaraan. No? Kaya nagdala na rin tayo ng panigurong gamot. Ano tayo? Yan, inumin mo lang eh pag may ano ka, yung nararamdaman.
Oo.
Huwag mong inumin yung wala ka nararamdaman. Ngayon nahilo ka. Siguro pagod lang.
Oo, pagod lang.
Ayan po. Kala ko kung ano nangyari sa'yo. Kaya ano, pumunta kami doon. Wala ka. Eh, nag-aalala na rin. Marami nang sinakong ano.
Meron ba?
Dalawa lang pala kayo naghahati doon? Tatlo.
Tatlo.
Ah, yung isa daw bibigyan nyo lang.
Kaya nagkupra ng isa.
Ha?
Nagkukupra.
Ah, bibigyan nyo lang daw yung isa.
Oo.
Ayan. Itong solar nyo, magdamag, bukas yan.
Oo.
Ano yung nararamdaman mo, tay? Nung ano, excited ka ba na makita yung mga apo mo?
Oo.
<laughs> Si, ano, si Aki mo. Irene.
Aluin nila ko kay nagkariling, kuya na, matulong taon.
<laughs> Pero wala man kayong sama ng loob, wala man.
Wala.
Talagang hirap lang talaga ng buhay. Ano? Yan. Anong inulam niyo dito? Anong, ano? Yung bigas mo,
Ulam ko kanina yung binigay mo pa isang araw.
ay, yung sardinas?
Oo.
May bigas ka, may bigas, marami naman binigay.
Oo, mayroon pa.
Nasaan yung bigas mo?
Hinati namin ni ano.
Ha?
<laughs> Hinati namin ni Jonas.
Yung bigas?
Oo.
<laughs> Ah, may pamilya ba yun? May pamilya din.
Wala.
Ayan. Di ba nato, ay, parang natutuyo dito, ano, pag minsan. Ano?
Hindi naman.
Ayan, mga kalingap, si Tatay Obet po. Ang... Oh, may sili ka naman pala dito. Dito ka na nakuha ng sili.
Oo, marami dyan.
<laughs> Pag ano, nakain ka rin ng sili.
Oo.
Di ikaw na rin nagluluto dito.
Oh, biglang tinamaan ng ano, ng trangkaso. Pero ngayon okay na yung pakiramdam mo po.
Oo.
Hindi ko wala kang ininom na gamot. Wala. Nag-inom kang gamot. Ito ay gagawin niyo pa lang. Ikaw na nagawa nito.
Ang gagawin ko na ano.
Dati wala bagat ng pintuan.
<laughs> Eh, walang pag ano, dingding.
Ano? <laughs> Wala pa. <laughs> Kawain lang. Pwede na to.
Oo.
Yan. Ano kayang ano, magiging reaksyon ng anak mo tsaka apo mo pag nakita kayo ano?
Oo.
Close ba kayo ng apo mo?
Yung panganay kong anak.
Nasaan?
Rini.
Ah, pinakapanganay siya.
Oo.
Bibigyan niya tayo ng ano, napakabuti nila Kalingap Rab, ano, Kuya Bal. Talagang binigyan ng ano, ng pagkakataon. Talagang doon sa dito naghirap na rin yun eh, no?
Oo.
Dito.
Tanim-tanim, pakikupra.
Ano pinakahanap buhay? Ay, tanim-tanim, pakikupra.
Oo.
Sa kayo naman nag-uuling, uring.
Hindi.
Anong hanap buhay niya nung nandito siya? Anong hanap buhay mo?
Yun nga, nakikikupra doon sa may mga ano, yung mga nyugan.
Ah, kopra din. Nakikikupra. Anong hati o
Hindi. Binabayaran si arawan, libuhan.
ay, arawan lang. Kada 1,000 magkano yung ano?
Ano, ewan ko magkano ang bayad doon.
Mga 1,000 nyog, 500 ang ano?
Iyo, 500 siguro yun.
Totoo yun. <coughs> Nangyari pala yun ano. Pero dati, sa bagay, pag arawan kaya mag-ano ka sa nyog, lugi.
Oo.
Lugi. Pero pag dapat anuhan, yung pirasuhan, 1,000, 500 piso isang ano, salapi ang isang ano.
Ano ngayon?
Pag ginano mo, pira agad, <laughs> ano, salapi.
Oo.
Balita, sabi ni ano ni yung kasama mo doon, bukod daw sa pag-uuling, nagtatapas ka pa daw ng nyog. Nagpapalaw ka pa daw.
Oo. Kung binili ko ano, pag-ulam namin. <laughs> Hindi pa.
Binayaran ka na, di pa? <laughs> Bibili yung ulam.
Oo. Yan kamay ko.
Ay, nagpalaw pa yung
Oo. Saka ano, siguro ano, 1,000 yun.
Naka 1,000 piraso.
Oo.
Di 500 pesos yun. Umulan. No? Biglang ulan mga kalingap. Baka mabasa ka dyan. Basta ano lang tayo. Malay mo, may mga tumulong din sa iyo. Ano?
Oo.
Kaya, ano rin. Luto na yung tubig mo tayo. Anong ba, makakape ka?
Oo. Nagkape kayo.
Sige.
<laughs> Walang baso.
Nagkape, ay, naka-ready na.
Nandun ang baso namin.
Ah, pagdating ko pala, ano ka, papahinga lang.
Oo.
Eh, may tinapay ako dala, may lugaw. Ayan. Tapos yung gamot, nagbili akong gamot para sa iyo tayo. Binigyan ko na rin ng ano doon, merindalan si ano, pangkin. Solo lang pala siya doon. Di bukas pwede ka nang pumunta ron.
Solo. Pag ma-buti-buti ang paki, ano ko, rambam.
Ha? <laughs>
Baka, buka. Kunin ko yung ano.
Ah, may kukunin ka doon.
Oo. Yun, ano, pagpalaw ko.
Ayan. Mabilis naman ibenta yun ng uling, ano? May mga bumibili agad. <laughs> Ayan, tinapay oh. Ayan, pag may lugaw pag ano. Ayan. <laughs> Sige tayo. At, ay, plastic lang pala yan, tabing mo. Ano?
Oo.
Ikaw na rin nagtayo-tayo niyan. Ayan po, silipin lang pala po yung mga kalingap po. Ayan. Ito, bigas. Ay, di ba may bigas akong binigay sa inyo? Ah, doon pa sa Bulingan?
Oo. Oo, nandoon ang iba.
Di pa yan dala?
Oo, nagdala ko lang dito. Konti.
Ayan. Sa gusto po may magtulong kay tatay. Oh. Bigas lang sapat na ano tay.
Oo.
Ano siya? Ah. Itong kahoy dito mo lang nakukuha to. Itong gatong. Ano tayo? Sobrang init niyan, kape mo.
Oo.
<laughs> Kasama ko si Jumong. <laughs> Nag-camera. Panganay ko tay.
Lagi ito.
Panganay ko siya. Oh, bilis ka. <laughs> Dakula na no.
Oo.
Bilis ng panahon. <laughs> Ayan po. At okay naman pala dito, tranquilo, presko.
Oo.
Ano?
Ito, ay, yung aso nyo, aso.
Oo.
<laughs> Higop kayong kape tayo. Napalamig mo muna. Ba't kayong kape tayo, ano? Papainitin tapos pag ano, papalamigin din naman.
Oo.
<laughs> Ba't kaya ganun, ano? May nagbisita na siya dito, anak mo?
Wala pa.
Wala pa. Okay, may mga pamilya na rin yun, ano?
Oo. May mga lalayo.
Lalayo. Dapat may radyo ka po. Wala kang radyo dito.
Wala.
Pero gusto mo magkaroon ng radyo?
Oo.
<laughs> Pagbalik ko na lang kita. Ano? Ganda rin pag may radyo. Ano tayo? Ayan tayo. May kudkuran ka na. Ikaw na rin nagawa ng kudkuran. <laughs>
Ang ginawa ko lang yun.
Ikaw lang nag-ibo?
Oo.
Yung tarong binili mo, talim.
Oo, binili.
Ito. Eh, kala ko, ano, pwede rin kudkuran ng ano, kupras. <laughs> Ayan, ulan po mga kalingap. Ayan. Ayan. So, mga kalingap at buntis pala yung aso mo.
Mm.
Parang mga anak na. Mga anak na yata yan, ano. Pambakal-bakal mo tayo.
Salamat.
Pambili mo ng mga rekados, ano tayo. Ayan. Pag ribbon cutting, sabihan kita. May pambis ka naman dyan, panglakad. Panglakad-lakad. Para pagpunta natin dun, masaya yung aki mo, tsaka yung apo mo, ano.
Oo.
Pero ano, nung <clears throat> gaano pa sa kaliit nung ano, nung umalis dito, maliliit pa sila? O yun na, mga dalaga na rin.
Yung mga anak, yung dalawang babae.
Malaki na.
Oo.
Yung bunso lang yung ano. Ano yung ano, tanong ko kay tayo, ano yung dahilan kung bakit parang ilang sila sa tao?
Parang sa bundok naglaki ang mga ano.
Ah, sila?
<laughs> Oo. Yun, ano yun, asawa.
Kaya ilang yung asawa nga sa bundok.
Oo.
Tapos nadamay na lang yung ano.
Mm.
Ah, yung pala po yung naging dahilan kaya ano, sobrang mahiyain talaga ang Tres Marias, ano.
Oo.
Pero nakapag-aral naman sila, hindi na.
Wala. Nag-aral naman dito ano.
Kaso wala, ano rin, ganun pa rin, mahiyain pa rin yun, ano.
Oo.
At sa ngayon ay pinag-aaral pa yata nung ngayon nila ano eh, nila Kalingap Rab, nila Kuya Bal. Ayun pala yung reason kung bakit sobrang napakamahiyain talaga.
Mm.
Kasi yung iba, ibang mga iniisip eh, pag inano lang takot sa tao, parang inisip nila kung ano-ano. <laughs> Ano pa eh.
Oo.
So, wala kang banig.
Wala, yung kumot.
Kumot lang. Kaya mo tayo pag ano, pag yumaman tayo tayo, ano.
Oo.
<laughs> Pag ano natin. Ito, open din pag naghangin, mapiyasan ka dyan, ano. Di man. Pag ganito yung hangin, okay lang.
Na ano ko naman.
May banggaan naman ng ano.
Kapag
So mga kalingap, at excited na rin si tatay na pumunta ng ano, ng Dait <laughs> sa ribbon cutting ng bahay ng Tres Marias. Ayan. Ano tayo, pagaling kayo? Wala na kayo namamati ngayon?
wala na. Pahinga na.
Talagang ano, kailangan pahinga.
Oo. Mm.
Iba naman yung kasi yung trangkaso sa napagod.
Mm.
Ayan pala yung ano. Nabilang agad <laughs> talaga ng gamot. <laughs> Ano tayo? Sige tayo, paalam na tayo. Ayan, babay na. Ano masasabi mo tayo sa ano, may isasama ka na sa Dait?
Salamat. Malaking pasalamat ko kung makarating sa ano, mga anak ko. Kita ko ang mga apo.
Ano yung nararamdaman mo tay? Masaya ka ba na makapunta ka ng Dait?
Oo.
<laughs> Ayan, at abangan nyo po mga kalingap ang aming pagpunta sa Dait. At ayan, sige tay.
Oo.
Huwag kayong mag ano, pakapagod, pahinga. Nakadalawang araw pahinga kayo, no?
Oo, dalawa na.
Ayan. Sige tay.
Oo, salamat.
Bye-bye. <laughs> Hanggang po sa muli mga kalingap at sana man po ay meron pong mabuting kalooban na may tumulong kay tatay.
<laughs> Ano?
Kahit pinansyal lang ay masaya na at para hindi na masyadong nahirapan sa pag-uuling. Yung pag-uuling mo tay, ibabayad mo lang pala sa utang yan.
Oo.
Ba't ka nagkautang tay?
Sa pagkain ko lang na ano.
Anong, sa pagkain.
Oo.
Tindahan yun.
Oo, kaya sa mga tindahan.
May mga lista-lista.
Oo.
Ayan. Yan po yung ano, traditional ano talaga. Hindi po, hanggang muli. Sa muli.
Oo.
Bye-bye. <laughs>